Hello, good morning. Andito po ako sa palengke ng bayan. Yan mga kapaksiw, tingnan ko kung meron bang mga sariwang isda kasi kalalabas ko lang galing ng Tondo Medical Center. Kaya mag-trip lang ako kasi kailangan ko lang talagang kumita. Hello, good morning.
Probation ako ngayon, gago.
How much?
50 pesos per
Wow, very cheap naman. Sarap ng ganda ng isda mga kapaksiw. Ito, sarap torta yan.
Yes, exactly what you say.
It's a good size,
Ah,
right size, and quality.
Separate. Give me two.
Okay, you just wait for a while.
Oh.
Customer.
Separate mo lang ha. Yan mga kapaksiw, oh. Ang ganda oh. Ito may dilis. Ito. Ayan, may fish tayo. Dalawa lang kilo diyan, Day.
Ano te?
Oy, magkano bangos?
170 kilo.
Oh.
Ah, isang kilo na lang to.
Sige.
Ito, kunin mo na ta.
Oh. Sa akin na yan. Saka yung ano.
Ano gagawin sa bangos?
Sigang lang yan ta.
Galunggong, 150 dalawang kilo.
Oh, sige, bigyan mo ako doon. Galunggong, dalawa.
Promo ko pag Saturday.
Piprituhin ko lang yan ta. Tapos yan.
Bangus eh.
Meron na akong bangus, maliliit kasi yan eh.
Eh, pamaksiw, 100 lang yan.
Aalis ako, oh.
Papunta.
Miskapol ako sa ospital.
2 kilo.
Paksiw ko na lang yan.
Uno media, 100.
Eh,
Alin? Meron ako, be. Kakuha na ako. Oh. Mayroon na akong dilis na. Doon ako pa sa maliliit. Yung maliliit gusto ko kasi pang ano, shorta. <clears throat> Dalawa lang dyan. Wala akong ano. Yan mga kapaksiw, mayroon pa tayong ayan, sugpo, maliit. 2 kilos. Okay, tapos yung ano, akin na rin yan. So magkano lahat? Ah, mababayad tayo mga kapaksiw.
Hindi ko alam yung kalakal.
Bukas na ako ikaw.
Bukas, wala na ako.
Kaya dalawa na lang.
120, 170, 290. 290 saka 160.
Hindi, 150 lang doon, be.
Ha?
150 lang daw.
150 dalawa.
120, 150, 270, 440.
290 saka 150. Six, ano? Aray ko.
Tama na to kay. Yan, mga kapasiw, ang daming isda ngayon, oh. Medyo mura na talaga. Sa'yo.
Dalawa yan.
Oh, lahat kayo, ha. Tao, sa inyo to. Iwan ko muna, wala akong sasakyan. Galing ako ng ospital, eh.
Nay, 70 na lang.
Iwan ko lang muna, ha.
Yeah.
Sa'yo ni. Sa'yo, Day. Nandiyan na.
Ito na.
140. Iwan ko lang muna sandali.
6.
Magkano ba lahat? Magkano yung bangos?
170 daw. Isang kilo.
170, 290, saka 150. 440 lang.
Oh, 440 lang lahat.
Dati ko nga.
Ah, sa'yo.
Ay, 7 ka.
100.
Dating bangan, meron na.
Yes. At yun kay ate, may 140. Oh, teka lang, wala akong 30 pesos. Ah, sige, pagbalik ko, iwan ko lang muna, ha. Oh, dyan lang muna, kuha lang ako isda. Ay, gulay na lang. Yes, mga kapaksiw, punta ako ng gulay, gulay. Kaya lang medyo, ano, Diyos ko, daming tao. Medyo, eh, nako. Grabe mga kapaksiw. Mamadali. Oh, makasagasa kayo. Wala ka ng ibang madaanan dito. Sobrang dumi na dito, oh. Puro basura. Yes, mga kapaksiw. Punta ako ng loob ng palengke ng bayan. Bibili ako ng manok. Manok lang muna. Adobong manok at gulay. Yes, mga kapaksiw. Tiyaga. Kapag may tiyaga, may nilaga. Punta tayo sa pamilihan ng bayan. Yan. Hello! Bakit ngayon ka lang nag-display? Ngayon ka lang nag-display? Bakit? Tanghali na eh. Oo nga eh. Ikaw lang mag-isa?
Hindi ko alam kung pupunta siya. Baka hindi.
Ah. Dito ako sa kaibigan ko. Kapitbahay pa. Hi! Shout out sa'yo. <laughs> Punta ako palengke. Dalawa lang bibilhin ko. Dalawang ulam lang kasi meron ako dun. Marami ang isda mura. Sige. Ah, sige. Ayan mga kapaksiw. Dito ako sa loob ng palengke. Nakakatuwa. Manok lang ang bilhin ko, tsaka rekados.
Sana po.